Ang Pilipinas ay nakapagtala ng isang makasaysayang kasunduan sa United Arab Emirates, U A E, matapos pumirma ng labinlimang bilyong dolyar na kontrata ang Masdar o kilala bilang isang nangungunang kumpanya sa renewable energy. Ang proyektong ito ay layuning magtayo ng solar, wind at battery energy storage system sa ating bansa. Isang hakbang na maaaring magdala ng malaking pagbabago sa sektor ng enerhiya ng Pilipinas. Pero bakit nga ba napakalaking balita nito? Ano ang implikasyon nito para sa ating kinabukasan? Pero bago po ang lahat, baka pwedeng palike ang video na ito dahil napakalaking bagay na ito sa aming content creators. Maraming salamat po. Ang Masdar ay isang higanteng kumpanya sa larangan ng clean energy na kilala sa pagbibigay ng mga solusyon sa renewable energy. Ang U A E, na tahanan ng Al Nahyan family, ay ang pinakamayamang pamilya sa mundo o ang nagmamay-ari ng kumpanyang ito. Si Sheikh Mohammed bin Zayed Al Nahyan, M B Z, o ang utak ng kanilang mga desisyon, ay nagkaroon ng matibay na tiwala sa liderato ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior dahilan kung bakit naganap ang kasunduang ito. Maraming tanong ang umiikot kung bakit nga ba ang Pilipinas ang napili. Sa ilalim ng liderato ni Pangulong Marcos, muling napansin ng mundo ang potensyal ng ating bansa. Bagamat maraming hamon ang ating kinakaharap, tulad ng mataas na presyo ng kuryente at kakulangan ng trabaho, nagkaroon pa rin naman ng kumpiyansa ang mga lider ng U A E sa direksyon ng ating pamahalaan. May mga usapan at planuhan na naganap at higit sa lahat, isang mahalagang bagay ang nakuha ng Pilipinas at ito ay ang tiwala nila. Ngunit hindi basta tiwala ang binigay ng U A E. Halos isang trilyong piso ang ipagkakaloob sa bansa para sa renewable energy projects. Oo, tama ang narinig mo. Napakalaking pondo ito at kailangang maunawaan kung paano ito makakaapekto sa ating ekonomiya at pang-araw-araw na buhay. Ang kasunduan ay hindi lamang tungkol sa pera, dahil ito rin ay tungkol sa enerhiya. Hindi lingid sa ating kaalaman na mahal ang kuryente sa Pilipinas at ito ay nagiging pabigat sa maraming Pilipino. Ang renewable energy ang solusyon. Bukod sa mas murang enerhiya, mas malinis din ito at makakatulong na bawasan ang polusyon sa ating kapaligiran. Ngunit paano ito maisasakatuparan? Sa tulong ng mga teknolohiya ng Masdar, itatayo ang mga solar farms, wind turbines at battery storage systems sa iba't ibang bahagi ng bansa. Magbibigay ito ng tuloy-tuloy na kuryente kahit sa mga panahong walang araw o hangin. Isang halimbawa nito ay ang tinatawag nilang base load energy mula sa renewable sources at isang kauna-unahan sa mundo.
Hindi lamang mas mura at mas maaasahang kuryente ang dala ng kasunduang ito. Magkakaroon din ito ng positibong epekto sa ekonomiya dahil sa mga trabahong malilikha mula sa mga proyektong ito. Tinatayang libu-libong Pilipino ang makakahanap ng trabaho sa konstruksyon, operasyon at maintenance ng mga pasilidad na ito. Sa mas murang enerhiya, mas maraming negosyo ang maaakit sa bansa, lalo na ang mga nangangailangan ng malaking konsumo ng kuryente. Ito rin ay maaaring maging daan upang bawasan ang pagdepende sa imported na fossil fuels na pangunahing dahilan ng mataas na presyo ng kuryente sa bansa. Ang kasunduang ito ay isang simula lamang. Sa likod ng bawat proyekto, mahalagang panatilihin ang transparency at tamang pamamahala upang matiyak na ang pondo at mga benepisyo ay mararamdaman ng bawat Pilipino. Kung iniisip mo kung bakit ngayon lamang nangyayari ang ganitong proyekto, ang sagot ay nasa tamang diplomasya. Matagal nang may relasyon ang Pilipinas sa U A E, ngunit nitong mga nakaraang buwan, nilagdaan ang isang Memorandum of Understanding sa Energy Transition. Ang resulta? Nagtiwala ang Masdar sa direksyon ng pamahalaan ni Pangulong Bongbong Marcos Junior na naglalayong maabot ang tatlumpu't limang porsyento renewable energy sa power mix ng bansa bago ang twenty thirty. Pero bakit hindi gawing doble? Hindi ba't mas mainam kung tataas pa ito sa sampung gigawatts sa susunod na dekada? Ang proyektong ito ay hindi lang tungkol sa enerhiya, sapagkat magdadala rin ito ng trabaho at oportunidad para sa mga Pilipino. Ang wind energy, na kilala sa Ilocos Norte, ay ipapalaganap sa buong bansa. Kasama pa rito ang iba't ibang uri ng renewable energy tulad ng solar at battery storage systems. Siyempre, may benepisyo rin ng Masdar. Makakakuha sila ng investment opportunities at tax perks mula sa ating pamahalaan. Ngunit kung titignan, mas malaki pa rin ang pakinabang ng Pilipinas. Ang proyektong ito ay hindi lang sa enerhiya o pera, kundi pati na rin sa mas matibay na relasyon sa U A E, na isa sa pinakamayayamang bansa sa mundo. Ano nga ba ang ibig sabihin nito para sa atin? Sa ilalim ng tamang pamumuno at tamang desisyon, may malinaw na hakbang para sa mas maayos na kinabukasan. Ang labinlimang bilyong dolyar na investment na ito ay simbolo ng tiwala ng ibang bansa sa kakayahan ng Pilipinas. Kung dati tila imposible ang ganitong mga proyekto, ngayon ay nagiging realidad na. Sa tagumpay ng proyektong ito, ang Pilipinas ay hindi na lang kilala bilang Pearl of the Orient Seas, sapagkat magiging isa na rin tayong bansa na nakaposisyon para sa tagumpay sa renewable energy sector.
Ang ating layunin? Ito ay siyempre isang mas maliwanag, mas malinis at mas maasahang kinabukasan para sa lahat ng Pilipino. Ngunit, kaya ba nating panatilihin ang momentum na ito? Oo kaya sa tulong ng tamang pamumuno, pagsusumikap at pananampalataya. Katulad ng sinabi sa Mateo nineteen twenty-six, ang lahat ng bagay ay maaari sa Diyos. Ang ating tagumpay ay patunay na ang mga tila imposibleng pangarap ay nagiging posible sa tamang gabay at desisyon. Ang partnership na ito ay hindi lamang tungkol sa pera o teknolohiya. Isa itong patunay na kaya nating umangat at magtagumpay sa pandaigdigang mundo. Kaya ngayon, tanungin mo ang sarili mo kung may pag-asa pa ba. Ang sagot ay isang malaking oo. Sa tamang pamumuno at direksyon, ang hinaharap ng Pilipinas ay tila mas maliwanag kaysa dati. Ang pagdating ng malalaking investments sa renewable energy ay isang napakalaking hakbang para sa ating bansa. Hindi lamang ito tungkol sa ekonomiya, ito rin ay patunay ng biyaya ng Diyos na nagbibigay daan para sa mas magandang kinabukasan. Sa ating paglalakbay tungo sa mas malinis na enerhiya, hindi natin maikakaila ang papel ng tamang pamumuno at matibay na pakikipagkaibigan sa ibang bansa. Sa pagkakataong ito, ang ugnayan ng Pilipinas at U A E, partikular ang kanilang suporta sa renewable energy, ay tila isang biyayang dumating sa tamang panahon. Sa likod ng bawat tagumpay, nararapat lamang na magpasalamat tayo sa Diyos, sapagkat Siya ang nagbibigay sa atin ng lakas, karunungan at oportunidad upang makamit ang mga ganitong proyekto. Hindi ba't nakakatuwang isipin na ang ganitong tagumpay ay simbolo ng walang hanggang pagmamahal at gabay ng Maykapal sa atin? Ang ating panalangin ay hindi lamang para sa ating bansa, kundi pati na rin para sa mga lider na siyang nagdadala ng pagbabago. Tulad ni Pangulong Bongbong Marcos na patuloy na nagtutulak ng mga inisyatibang makabubuti sa lahat. Ganon din, nararapat na pasalamatan ang mga kasosyo natin sa ibang bansa, tulad ng U A E at ang Al Nahyan family na nagsisilbing tulay para sa mas malaking oportunidad para sa Pilipinas. Hindi lang ekonomiya ang pinapalakas ng proyektong ito, bagkus nagdadala rin ito ng pag-asa at kabuhayan para sa marami. Ang mga trabaho mula sa mga solar at wind farm ay magbibigay ng kabuhayan sa libu-libong Pilipino. Ang mga teknolohiyang ito ay magiging daan upang mabawasan ang ating pagdepende sa fossil fuels at makatulong na mapangalagaan ang kalikasan. Ngunit tanong, paano natin magagamit ng maayos ang mga biyayang ito? Kailangan nating maging mabuting tagapangasiwa ng mga oportunidad na dumarating. Ang tamang edukasyon at pagtutok sa pagpapaunlad ng renewable energy ay mahalaga upang mapanatili ang tagumpay na ito.
Sa bawat hamon, mahalaga ang pananalig. Ang ating Diyos na siyang nagbibigay sa atin ng gabay at kalakasan ay nagiging sentro ng ating mga desisyon. Hindi ba't sa bawat tagumpay, nararapat lamang na alalahanin natin ang kanyang kabutihan? Ang mga oportunidad na dumarating ay hindi lamang simpleng pagkakataon kundi isang paalala na sa Kanya, walang imposible. Ang proyektong ito ay hindi lamang para sa kasalukuyan, kundi para rin sa mga susunod na henerasyon. Isipin mo, ang isang bansa na dati umaasa lamang sa tradisyonal na enerhiya ay ngayon unti-unting tumatayo bilang leader sa renewable energy sa rehiyon. Kung magtutuloy-tuloy ito, ang Pilipinas ay hindi lamang magiging sentro ng kalikasan, kundi pati na rin ng inobasyon. Sa kabila ng lahat, dapat pa rin nating alalahanin ang tunay na yaman. Ang ating koneksyon sa Diyos at ang pagmamahal sa kapwa, ang tunay na kayamanan na hindi matutumbasan ng anumang material na bagay. Habang tayo'y patuloy na umaangat, huwag nating kalimutan ang ating mga responsibilidad sa kapwa at sa kalikasan. Kaya't tara at sabayan niyo kami sa aming panalangin. O aming Panginoong Diyos, kami po ay nagpapasalamat sa biyaya ng kaalaman, oportunidad, at gabay na ipinagkaloob ninyo sa aming bansa. Salamat sa mga leader na inyong ginagabayan at sa mga alyado tulad ng U A E na tumutulong sa amin upang makamit ang tagumpay na ito. Hinihiling po namin ang inyong patuloy na paggabay sa aming mga desisyon at naway maging mabuting tagapangasiwa kami ng mga biyayang natatanggap namin. Salamat sa inyong walang sawang pagmamahal at pagpapatawad sa aming mga pagkukulang. Gabayan niyo po kami tungo sa mas maliwanag na hinaharap at ipakita po ninyo sa amin na sa inyong presensya, walang imposible. Amen. Sa pagtatapos, alalahanin natin ang tagumpay na ito ay hindi lamang para sa atin, kundi para rin sa ating mga kapwa Pilipino. Ang ating kinabukasan ay nasa ating mga kamay, ngunit sa gabay ng Diyos, lahat ng bagay ay posible. Kaya't magpatuloy tayong magtiwala at magsikap, sapagkat ang bukas ay puno ng pag-asa.